Taurus, makinig kang mabuti paano kung ang uniberso ay may tinatagong lihim na nakalaan lang para sa iyo. Napansin mo ba ang biglang mga kilabot, ang kandilang kumikislap, o ang mga paulit-ulit na numero tulad ng labing isa oras labing isa minuto na tila sumusunod sa iyo kahit saan? Hindi ito mga aksidente. Mga palatandaan ito na may nakatagong biyaya, isang lihim na alok na papalapit na sa iyo. Isipin mong buksan ang pinto para sa isang mensahe, isang pagkakataon, o maging isang pag-ibig na hindi mo inaasahan, isang bagay na kayang baguhin ang buong kapalaran mo. Huwag itong ipagwalang bahala. Minsan lang kumatok ang tadhana. Handa ka na bang angkinin ito? Taurus, dinala ka ng tadhana rito dahil may dahilan. Sa paniniwalang Pilipino, walang nangyayari ng walang saysay. Ang mga kilabot na nararamdaman mo, ang mga panaginip na paulit-ulit na bumabalik, at maging ang mga tahimik na sandaling nagpapabigat sa iyong puso, lahat ito ay mga pahiwatig, mga bulong ng kung ano ang malapit nang maganap sa iyong buhay. At ngayon, ipinapakita ng mga baraha na isang lihim na alok ang unti-unti nang lumalapit sa iyo. Hindi lang ito basta alok. Maaari itong maging pagkakataon upang pagalingin ang pusong sugatan, magbukas ng bagong pintuan sa pag-ibig, o tanggapin ang biyayang matagal mo nang ipinagdarasal sa katahimikan. Sa mga susunod na sandali, makikita mo kung paano kumukonekta ang tarot sa iyong enerhiya bilang isang zodiac, kung paano kinukumpirma ng uniberso ang nararamdaman na ng iyong espiritu, at kung paano makatutulong ang isang simpleng ritual upang ihanay ka sa biyayang ito. Taurus, manatili ka, tinatawag ka na ng iyong tadhana. Enerhiya ng Taurus sa kasalukuyan. Taurus, ipinapakita sa akin ng uniberso ang isang makapangyarihang bagay tungkol sa iyong enerhiya ngayon. Kilala ka bilang tanda ng katatagan, pagtitiyaga, at walang sawang pagpupursige. Hinahangaan ng mga tao ang iyong lakas, ang kakayahan mong manatiling matatag kahit pa tila magulo at hindi tiyak ang mundo sa paligid mo. Ngunit sa kaibuturan ng iyong puso, may tahimik na pananabik, isang bulong na may hinihintay pang higit para sa iyo. Nararamdaman mo ba ito kamakailan? Ang katahimikan sa gabi na tila mas mabigat kaysa dati. Ang biglaang kilabot kahit walang tao sa paligid. Ang mga panaginip na paulit-ulit, dala ang parehong mga mukha, lugar o simbolo. Hindi ito basta mga pangyayari, Taurus. Sa kulturang Pilipino, tinatawag natin itong pahiwatig, mga banayad na babala, mga sagradong palatandaan na kumikilos ang espiritual na mundo sa iyong buhay. Ngayon, ipinapakita ng iyong enerhiya ang dalawang mukha. Sa isang banda, mahigpit mong hinahawakan ang pamilyar at ligtas, takot na sumubok ng mga panganib na maaaring gumulo sa iyong kapayapaan. Ngunit sa kabilang banda, ang iyong kaluluwa ay hindi mapakali. Naghahanap ito ng mas malalim, ng pag-ibig na tunay kang nakikita, ng mga pagkakataong mag-aangat sa iyo, ng mga biyayang nagpapaalala na hindi ka nakalimutan ng tadhana. Hindi kahinaan ang pagkabalisa na ito.
Ito ay ang uniberso na gumigising sa iyo, inihahanda ang iyong espiritu upang tanggapin ang nakalaan para sa iyo. Gaya ng apoy ng kandila na kumikislap kahit walang hangin, o ang biglaang pagtawag sa iyong pangalan kahit walang tao, ang iyong enerhiya ay umaalunignig ng mga mensaheng hindi nakikita. Ibinubulong ng tarot na malapit nang matapos ang iyong paghihintay. Ang lihim na alok na papalapit ay darating hindi sa oras na inaasahan mo. Darating ito ng tahimik, nakabalot sa karaniwan, ngunit nagtataglay ng pambihirang pagbabago. Isipin mong makatanggap ng tawag na magbabago ng iyong landas, isang mensaheng muling magbubukas ng nakasarang kabanata, o isang pagkakataong magdadala ng liwanag sa bahagi ng iyong buhay na akala mo'y nawala na. Taurus, ang iyong enerhiya ngayon ay tulad ng lupa matapos ang ulan, handa, mataba, at inihahanda upang magpatubo ng bago. Nakikita ng uniberso ang iyong pagtitiyaga, ang iyong mga sakripisyo, ang iyong mga panalangin hindi mo ipinapaalam. At ngayon, naghahanda itong gantimpalaan ka. Manatiling bukas, maging mapagmatyag, at magtiwala sa mga palatandaan sa paligid mo. Handa na ang iyong espiritu, at mas malapit na ang iyong tadhana kaysa sa inaakala mo. Unang pahayag ng Tarot. Taurus, habang binabaligtad ko ang mga baraha, lalong luminaw ang enerhiya. Ang unang barahang lumitaw ay The Page of Cups, isang tagapagdala ng emosyon, isang hindi inaasahang alok, isang bagay na matagal nang nakatago sa puso at handa nang lumitaw. Sa paniniwalang Pilipino, kapag may biglang pumasok sa iyong panaginip na may daladalang pagkain, bulaklak, o kahit ang kanilang ngiti lamang, ito ay palatandaan na paparating na ang mga biyaya. Iyon din ang mensaheng dala ng barahang ito, may lihim na alok na inihahanda para sa iyo, dala ng isang taong matagal nang nanahimik. Ang pangalawang baraha ay lumitaw, The Two of Pentacles. Sa unang tingin, ito ay simpleng balanse, ngunit ang mas malalim na kahulugan ay pagpili. Taurus, ipinapakita ng tadhana na malapit ka nang humarap sa isang pasya. Mananatili ka ba sa ginhawa ng pamilyar, o bubuksan mo ba ang iyong mga palad upang tanggapin ang isang bagay na bago ngunit kayang baguhin ang iyong buhay? Sa pamahiing Pilipino, kapag may kumatok sa pintuan at walang tao, sinasabing may pagkakataon ng malapit ngunit hindi pa nakikita. Ito mismo ang enerhiyang bumabalot sa iyo. At heto ang ikatlong baraha, ang hindi maaaring baliwalain, The Ace of Pentacles. Ito ang kumpirmasyon ng uniberso. Isang bagong simula sa pisikal na mundo, isang handog na may tunay na halaga, pag-ibig na nagiging totoo, alok sa trabaho, ginhawang pinansyal, o maging isang panukala na magtitiyak ng iyong kinabukasan. Hindi ito pantasya, Taurus. Nagtutugma ang mga baraha upang ipakita na ang iyong lihim na alok ay magbubunga ng isang bagay na totoo, isang bagay na maaari mong hawakan. Hindi nagsasalita ang tarot ng walang saysay. Tatlong baraha, lahat naglalakbay tungo sa isang alok, isang pasya, at isang biyaya. At tandaan, sa kulturang Pilipino, makapangyarihan ang bilang na tatlo, tatlo ang maswerteng bilang.
Tatlong katok, tatlong panaginip, tatlong numerong inuulit tulad ng tatlo oras tatlumpu't tatlo minuto, lahat ay senyales na ang nakatago ay malapit ng mabunyag. Ngunit narito ang misteryo, hindi ipinapakita ng mga baraha kung sino mismo ang magdadala ng alok na ito. At iyan ang ganda ng tadhana, kailangang manatiling may takip ang ilang bahagi. Maaari itong maging isang tao mula sa iyong nakaraan, dala ang bigat ng pagsisisi. Maaari ring isang bagong tao, inihatid sa iyo ng mga puwersang hindi nakikita. O baka naman isang landas ng oportunidad, pera, trabaho, o paglalakbay ang magbubukas mismo sa iyong harapan. Taurus, malinaw ang unang pahayag ng tarot, nakatayo ka sa gilid ng isang lihim na handog. Ang kailangan mo lang gawin ay manatiling bukas, bantayan ang mga palatandaan, at ihanda ang iyong puso. Paparating na ang katok, sasagutin mo ba ito? Pag-ibig at relasyon na pahayag. Taurus, pagdating sa usapin ng puso, kumikislap ang iyong enerhiya ng pananabik at tadhana. Ibinubulong ng mga baraha ang tungkol sa isang lihim na alok ng pag-ibig, isang maaaring makapagpayanig ng dating damdamin, magbukas ng pinto na inakala mong tuluyan ng naisara, o magdala ng bagong pagkakataon na ikagugulat mo. Para sa mga Taurus na single, ipinapakita ng uniberso ang isang taong lihim na humahanga sa iyo. Tahimik ka nilang minamasdan, may dalang damdamin, ngunit walang lakas ng loob upang lumapit. Sa paniniwalang Pilipino, kapag paulit-ulit na lumilitaw ang isang tao sa iyong panaginip, ibig sabihin ay tinatawag ng kanilang espiritu ang iyo. Marahil ay nanaginip ka na tungkol sa isang taong hindi mo inaasahan, maaaring pamilyar na mukha, o isang estrangherong nananatili ang titig sa iyong isipan pagising mo. Hindi ito aksidente. Ipinapakita ng tarot na ang taong ito ay naghahanda ng magsalita, maghayag, at mag-alok ng pagmamahal. Magsisimula ito sa simpleng hakbang, isang mensahe, papuri, o maliit na regalo, ngunit may mas malalim na layunin, subukan kung handa na ang iyong puso. Para sa mga Taurus na nasa relasyon, kasing lakas din ang enerhiya. May isang taong malapit sa iyo, maaaring iyong kapareha, na matagal nang may dalang mga salitang hindi masabi. Maaaring ito'y isang paghingi ng tawad sa pagkakamali, isang pag-amin ng pagsisisi, o ang lakas ng loob upang gawin ang susunod na hakbang, mas malalim na pangako, muling panunumpa, o pangakong nakalaan para sa hinaharap. Sa kulturang Pilipino, kapag ang apoy ng kandila ay nagliliyab ng tuwid at hindi kumikislap, ito ay tanda ng sinseridad. Ang parehong sinseridad na ito ay inihahanda para sa iyo, Taurus. Maaaring sorpresahin ka ng iyong mahal ng isang planong lihim na magbabago ng direksyon ng inyong relasyon tungo sa mas mabuti. At para sa mga nagdadala ng alaala ng isang nawalang pag-ibig, mas malakas ang bulong ng mga baraha.
May isang tao mula sa iyong nakaraan na nagtataglay pa rin ng mga salitang hindi nasabi. Maaaring magpakita sila sa pamamagitan ng mga senyales, isang biglaang awitin sa radyo na dati ninyong paborito, isang pamilyar na samyo kahit walang tao, o isang pagkakataong pagkikita na tila itinadhana. Sa pamahiin, kapag ang isang ibon ay kumatok sa iyong bintana o nanatiling kakaibang lapit sa iyo, ibig sabihin ay sinusubukan ng isang kaluluwa mula sa nakaraan na abutin ka. Taurus, maaaring ang nawalang pag-ibig na ito ay naghahanda ng bumalik na may lihim na alok ng pagkakasundo. Ang nagpapalakas ng pahayag na ito ay hindi lamang ang ideya ng pag-ibig, kundi ang paraan ng paghahabi ng tadhana rito. Ang pag-ibig ay hindi laging maingay. Minsan ito'y nakatago, naghihintay, at tahimik na namumukadkad tulad ng bulaklak sa dilim. Tinitiyak ng tarot na ang nakalaan para sa iyo ay hindi kailanman mawawala. At sa panahong ito, ang nakalaan para sa iyong puso ay papalapit na. Taurus, maging ikaw man ay single, may kasalukuyang relasyon, o nagpapagaling mula sa nakaraan, inihahanda ka ng uniberso para sa isang pagpili. Ang pag-ibig ay hindi darating bilang kaguluhan, kundi bilang kaliwanagan. At kapag naihayag na ang lihim na alok, mararamdaman mo ito sa iyong espiritu, ang kapayapaan, init, at katiyakan na ito'y hindi lamang romansa, ito ay tadhana. Pera, trabaho at mga oportunidad. Taurus, ang iyong tanda ay palaging malalim ang koneksyon sa katatagan, seguridad, at mga biyayang dumarating mula sa sipag at tiyaga. Ikaw ang tagapagtayo ng zodiac, ang kayang gawing bunga ang pinakamaliit na binhi hanggang maging isang bagay na pamatagalan. Ngunit sa ngayon, ipinapakita ng tarot na ang lihim na alok na papalapit ay hindi lamang tungkol sa puso, maaari rin itong baguhin ang iyong landas sa pananalapi at karera. Muling ibinubulong ng mga baraha ang The Ace of Pentacles, tanda ng mga bagong simula sa kayamanan at oportunidad. Hindi ito aksidente, Taurus. Sa paniniwalang Pilipino, kapag may mga baryang biglang natagpuan sa iyong daraanan, ito ay senyales na sinusubukan ng swerte na pumasok sa iyong tahanan. Napansin mo ba kamakailan ang maliliit na bagay na tulad nito, isang baryang kumikislap sa lupa, isang taong biglang nag-abot ng pera, o isang bayarin na nabayaran ng mas madali kaysa sa inaakala? Mga senyales itong naghahanda ang kasaganaan na kumatok sa iyong pintuan. Para sa mga Taurus na naghahanap ng bagong trabaho o promosyon, maaaring dumating ang lihim na alok bilang isang oportunidad na tila maliit sa simula, ngunit may taglay na binhi ng kasaganahan. Marahil ay may kasamahan na magbabanggit ng bakanteng posisyon, isang kaibigan na magrerekomenda, o isang mensahe na lilitaw eksakto sa oras na halos nawawalan ka na ng pag-asa. Taurus, tandaan, bihirang sumigaw ang uniberso, ito ay bumubulong lamang. Kaya't buksan ang iyong mga mata at ihanda ang iyong espiritu. Para sa mga Taurus na may matatag ng trabaho o negosyo, ipinapakita ng tadhana ang pagtaas ng pagkilala.
May isang taong tahimik na nakamasid sa iyo, maaaring isang nakatataas, isang kliyente, o isang tagapagtaguyod, at inihahanda ka para sa alok na karapat-dapat sa iyo. Maaari itong dumating bilang bagong kontrata, isang hindi inaasahang bonus, o imbitasyong manguna sa mas malaking bagay. Sa kulturang Pilipino, kapag umaapaw ang bigas mula sa sisidlan, ito'y tanda ng kasaganahang paparating sa tahanan. Gaya nito, ang iyong mga pagsusumikap na tila matagal nang hindi napapansin ay malapit nang umapaw bilang mga biyayang hindi mo na kayang sukatin. At para sa mga Taurus na nahirapan sa pananalapi, pasan ang bigat ng mga bayarin o utang, maaaring lumitaw ang lihim na alok bilang kaginhawaan. Maaaring ito'y dumating bilang hindi inaasahang tulong, isang utang na pinatawad, o bagong pagkakakitaan na magpapagaan ng iyong dinadala. Sa pamahiin, madalas gamitin ang asin upang linisin at itaboy ang negatibong enerhiya. Kung pakiramdam mo'y nakabaon ka sa malas sa pananalapi, iyon ay dahil inihahanda ka ng uniberso para sa paglaya. At ngayon, papalapit na ang paglaya na iyon. Taurus, tandaan mo ang katotohanan ito, ang pera at mga oportunidad ay hindi lamang sumusunod sa pagsisikap, sumusunod din sila sa enerhiya. Ipinapakita ng tarot na ang iyong enerhiya ngayon ay magnetic, humihila ng lahat ng kinakailangan mo. Ang lihim na alok na tatanggapin mo ay hindi lamang magpapasaya sa iyong pitaka, kundi pati sa iyong espiritu. Paalala ito na ginagantimpalaan ng tadhana ang pagtitiyaga, at narinig ng uniberso ang iyong mga tahimik na panalangin. Mag-ingat at maging mapagmatyag, Taurus. Bumubukas na ang mga pintuan ng kasaganaan. Ang kailangan mo lang ay lakaran ang daan kapag dumating na ang alok. Ang ritual ng kaliwanagan. Taurus, hindi lamang ipinapakita ng tarot ang paparating, tinuturuan ka rin nitong maghanda. Kapag nagpadala ang tadhana ng isang lihim na alok, dapat malinaw at bukas ang iyong espiritu upang makilala ito. Kung hindi, maaaring dumaan ang biyaya ng hindi mo napapansin. Kaya ngayon, ginagabayan ka ng uniberso tungo sa isang simple, ngunit makapangyarihang ritual ng kaliwanagan. Ang ritual na ito ay nakaugat sa pamahiing Pilipino at sinaunang paniniwala gamit ang mga elemento ng lupa, tubig, at espiritu. Kakailanganin mo lamang ng tatlong bagay. Isang basong malinis na tubig. Kaunting asin. Maliit na piraso ng papel at panulat. Narito ang gagawin mo. Isa, sa papel, isulat ang mga salitang, tinatanggap ko ang aking lihim na alok ng may malinaw na puso. Dalawa, ilagay ang papel sa ilalim ng baso ng tubig. Lagyan ng kurot ng asin ang tubig at haluin ng marahan gamit ang iyong daliri. Tatlo, habang hinahalo, bulongin ng dahan-dahan, tatlong beses, ang nakalaan sa akin ay darating. Ang itinakda ay mapapasakin. Apat, iwanan ang baso sa isang tahimik na lugar magdamag. Sa tradisyong Pilipino, sumisipsip ng negatibong enerhiya ang tubig, samantalang ang asin ay naglilinis at nagpoprotekta. Lima, kinaumagahan, itapon ang tubig sa labas ng iyong pintuan o sa lupa bilang pagbabalik ng bigat sa kalikasan.
Itabi ang papel sa ligtas na lugar, maaaring sa ilalim ng iyong unan, sa pitaka, o sa loob ng iyong Biblia. Ang ritual na ito ay hindi tungkol sa mahika. Ito'y paraan ng pag-aayon ng iyong espiritu sa agos ng tadhana. Kapag ginawa mo ito, magiging magaan, malinaw, at mas handa ang iyong enerhiya upang matanggap ang mga senyales ng uniberso. Sa susunod na makita mo ang labing isa oras labing isa minuto, marinig ang isang pangalan sa iyong panaginip, o maramdaman ang biglang init ng kandila, malalaman mong ito na ang lihim na alok na papalapit. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga ritual tulad nito ay hindi basta pamahiin, sila ay mga tulay sa pagitan ng ating puso at ng hindi nakikitang daigdig. Nakikinig ang iyong mga ninuno, ang iyong mga gabay espiritual, at ang enerhiya ng sansinukob kapag dalisay ang iyong hangarin. At ngayon, Taurus, ang iyong hangarin ay malinaw, kaliwanagan, kahandaan, at pananampalataya. Gawin ang ritual na ito ng may sinseridad, at hindi lamang gagaan ang iyong puso, mas malinaw mo ring makikita ang mga senyales. Hindi sumisigaw ang tadhana, ito ay bumubulong. Ang ritual na ito ang tutulong sa iyo upang marinig ito. Ang huling mensahe ng tadhana. Taurus, matapos ang lahat ng senyales, mga baraha, at mga bulong ng uniberso, malinaw na ang mensahe. Ang iyong lihim na alok ay hindi na lamang posibilidad, ito ay ang tadhana mismo na papalapit sa iyo. Ipinapakita ng tarot na lahat ng iyong tiniis, ang paghihintay, ang katahimikan, ang mga pagsubok, ay naging paghahanda. Sa paniniwalang Pilipino, dumarating ang mga biyaya matapos ang panahon ng paghihirap. Gaya ng bagyong naglilinis ng lupa bago ang anihan, hinubog ng iyong mga pagsubok ang iyong espiritu para sa sandaling ito. Ang alok na ito ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig o pera. Ito ay tungkol sa pagkakaayon. Tungkol ito sa wakas ay pagtanggap ng nakalaan sa iyo, ngunit naantala. Hindi kailanman itinatanggi ng tadhana ang para sa iyo, hinihintay lamang nitong maging handa ang iyong puso. At ngayon, Taurus, bukas na ang iyong puso. Kumpirmado ito ng mga senyales sa paligid mo. Ang mga numerong paulit-ulit na umaakit sa iyong mata, ang kandilang kumikislap kapag binabanggit mo ang isang pangalan, ang panaginip na paulit-ulit na bumabalik, lahat ito ay pahiwatig na ang nakatago ay malapit ng mabunyag. Hindi nag-aksaya ng enerhiya ang uniberso sa mga aksidente. Ang mga palatandaang ito ang gumagabay sa iyo tungo sa pagkilala, ang katok sa iyong pintuan, ang mensahe sa iyong telepono, ang hindi inaasahang imbitasyon, ito ang maaaring anyo ng iyong lihim na alok. Ngunit narito ang pinakamahalagang katotohanan, ikaw ang dapat pumili na tanggapin ito. Maaaring ihanda ng tadhana ang daan, ngunit ikaw lamang ang makakalakad dito. Ipinapakita ng mga baraha na kapag dumating ang alok, magkakaroon ng sandali ng alinlangan. Maaaring bumulong ang takot, paano kung hindi ito totoo? Paano kung hindi ito magtagal?
Ngunit dapat tandaan ng iyong espiritu, ang nakalaan para sa iyo ay hindi kailanman mawawala. Sa pamahiing Pilipino, kapag ang paru-paro ay pumasok sa iyong tahanan, sinasabing dala nito ang kaluluwa ng isang taong may balitang hatid. Kung makakita ka ng ganitong senyales, tanggapin ito. Kung marinig mo ang iyong pangalan kahit walang tao, makinig ng mabuti. Mga paalala ito na binabantayan, ginagabayan, at pinoprotektahan ka ng espiritual na mundo habang humahakbang ka pasulong. Taurus, ang huling mensahe ng tadhana ay simple, ngunit makapangyarihan: handa na ang uniberso na ibigay ang matagal mo nang hinihintay. Huwag magduda, huwag mag-atubili, at huwag isara ang iyong puso. Nakita ang iyong pagtitiyaga, narinig ang iyong mga panalangin, at ang iyong lihim na alok ay paparating na. Kapag dumating ito, yakapin ito ng buong buo. Ito ay hindi basta pagkakataon. Ito ay katuparan ng tadhana. Taurus, habang tinatapos natin ang pagbasa na ito, tandaan, wala ni isa sa mga narinig mo ngayon ang aksidente. Dinala ka rito dahil handa na ang iyong espiritu na pakinggan ang matagal nang inihahanda ng tadhana para sa iyo. Ang lihim na alok, maging sa pag-ibig, sa trabaho, o sa mga biyaya, ay papalapit na. Ang mga senyales, ang mga panaginip, ang mga kilabot na iyong nararamdaman, hindi ito basta pangyayari. Mga kumpirmasyon ang mga ito. Huwag mong ipagsawalang bahala ang nararamdaman ng iyong puso sa sandaling ito. Panatilihing bukas ang iyong espiritu, buhayin ang pananampalataya, at magtiwala na hindi nakakalimot ang uniberso sa nakalaan para sa iyo. Kapag dumating ang alok, maaari itong tahimik, simple, o hindi inaasahan, ngunit malalaman mo dahil kikilalanin ito ng iyong kaluluwa agad-agad. Taurus, kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso, ipakita sa uniberso ang iyong kahandaan. Mag-iwan ng komento ng iyong zodiac sign panandang pandagdag ang mga salitang, "I claim and my blessings." Sa paggawa nito, binubuksan mo ang iyong espiritu upang tumanggap. Naghihintay ang uniberso, Taurus. Handa ka na bang angkinin ang para sa'yo?